So, good day sa lahat mga partners. So, for this video, hindi tayo ngayon naka-uniform dahil uh, off duty tayo. And uh, ngayong araw ay uh, habang naglilinis tayo ng baril, ay uh, mag-share lang ako ng information, no? Magbibigay lang ako ng info, okay?
Ba't ako na naman? Naman naman!
Sa mga aspiring applicant natin, lalong-lalo na dito sa B J M P. Okay. So, kahapon, no? Kahapon ay uh, mga nakaraang araw pa lang din na uh, may nag-post na sa social media na pwede na pong mag-file.
Paano masabi?
No? Pwede na pong mag-file na hindi, hindi po ito para sa S K election, no?
Ano ka nasisira, ulo?
Pwede na pong mag-file regarding ito sa Penology exam. Penology Officer Exam. Okay? So, ang tanong, kung para saan itong exam na to, ito po yung uh, sa mga wala pa pong uh, eligibility like uh, civil service professional and um, board exam, P R C license. Okay? So, syempre, bago ang lahat, check muna natin. So, ito ay empty magazine. Okay? And check natin bago ang lahat yung ating firearms core unload or nakaload siya. Okay? Okay? Walang bala. Safe.
Paano masabi?
And um, tuloy tayo sa topic natin. Ayun. So, bali itong uh, Penology Officer Exam na to, ito ang isa sa entry level, entry level eligibility dito sa aming bureau, dito sa B J M P. Okay. So, sa Tri-Bureau, bawat bureau ay merong uh, eligibility entry po yan.
Paano masabi?
Okay, mapa-P N P ka man, mapa-B F P, and uh, dito sa amin sa B J M P. Okay. So, ang uh, Penology Officer Exam and a Fire uh, Officer Exam is under siya ng Civil Service. So, sa Civil Service ang uh, magagrant sa inyo ng eligibility entry na ito para makapag-apply kayo doon sa bureau na gusto ninyo. Okay? Okay, so sabi ko nga kanina, uh, may kanya-kanyang uh, uh, eligibility entry, no, ang bawat bureaus. Okay. So, ang bawat isa niyan ay hindi po pwedeng hindi mo pwedeng gamitin uh, sa ibang bureaus. Like example, nag-take ka ng penology exam at ikaw ay nakapasa. Okay. Uh, hindi mo siya po pwedeng gamitin as eligibility sa Bureau of Fire and sa P N P. Only for B J M P lang po ito. Ganun din po sa fire, pag nag-take kayo ng uh, fire officer exam, hindi mo po siya pwedeng gamitin na eligibility dito sa aming bureau. Hindi namin tinatanggap.
Paano masabi?
Dahil tinatanggap namin dito is, uh, syempre, yung penology exam and uh, civil service at uh, P R C license or board passer. Okay? Sa P N P naman, wala pa kayong uh, eligibility is NAPOLCOM entry level eligibility ang inyong iti-take. And hindi rin siya po pwedeng gamitin sa fire at saka dito sa B J M P. Okay? So, malinaw tayo doon, no? So, check muna natin. <clears throat> And then, uh, so, ito, paminsan-minsan nilinis natin yung baril natin, no? If in case man kung anong mangyari, dapat kinakalas din natin para alam din natin yung parts. Kung may nakatira ng gagamba dito sa loob ng baril natin.
Paano masabi?
Fortunately, uh, ha, basic lang naman yung ating, ito hindi ko na tinatanggal ito dahil uh, malinis naman to. Mga nakaraang araw nalinis ko naman ah.
Ano ka nasisira, ulo?
Yung uh, labas lang talaga, no. Labasan ng baril natin yung medyo madumi dahil uh, Taurus to, mabilis kapitan ng kalawang. So kailangan talaga ipakrom ulit.
Paano masabi?
Alam naman, hindi na ito brand new nung uh, inissued sa atin, no? May unang nang may nagmamayari dito sa baril na to.
Ang may kasalanan na ito.
Okay, back to topic tayo, okay, mga partners. Ayun. So, ulitin ko ulit, no, yung mga wala pa pong uh, eligibility like uh, civil service professional, no, and um, P R C o board passer po kayo, ay pwede kayo mag-take, no, ng uh, entry level eligibility ang tawag ko dyan. Okay? Kung gusto nyo rito sa sa sa, sa B J M P, ano, mag-take kayo ng ng uh, penology exam para makapag-apply kayo. Okay, kung gusto niyo naman sa P N P at wala kayong uh, wala pa kayong eligibility, uh, pwede kayong mag-take ng uh, NAPOLCOM exam. And a reminders ko nga pala, no, Dapat po ay four years course graduate po kayo, degree holder po kayo.
Paano masabi?
No, hindi po pwede mag-take dito yung mga uh, K to twelve graduate, hindi po pwede. Uh, seventy-two units, hindi po, po pwedeng mag-take ng ganitong klaseng uh, entry-level eligibility.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
Only four, no? Sa mga nakagraduate na o uh, uh, four years course, any course, okay, any four years course graduate, no? Pwede makapag-take nito. Pero yung nabanggit ko kanina na K to twelve, seventy, naka seventy units, naka two years sa, sa college, ay hindi po, po pwede makapag-take nito. Yan po isa sa requirements nila. Okay?
Paano masabi?
And then, uh, ulitin ko ulit, in any course po ito, no? Basta four years course graduate ka po, pwede ka po makapag-take ng uh, entry-level eligibility na ito. At uh, kung sa tingin ninyo ay qualified kayo, mag-file na kayo ngayon. So, saan po ba po pwede mag-file ng, uh, para makapag-take ng exam? So, in any website po, i-visit ninyo yung uh, civil service, no? At uh, dalawang klase po ito, no? Pwede po sa online kayo mag-file and uh, pwede rin po walk-in.
Paano masabi?
So, sa walk-in po, uh, pwede kayo mag-file sa pinakamalapit na main branch ng uh, civil service or any uh, office ng uh, civil service. Basta may civil service sa inyo, pwede kayo mag-file at sabihin lang po ninyo kung ano yung inyong ifo-file na exam. Okay? Para, para ma-assist kayo at syempre, makapag-file kayo ng tama. Okay? And then, sa online, visit nyo lang yung civil service, no? Ando naman, mamili lang kayo doon kung uh, penology, uh, fire, okay, yung inyong iti-take para po malinaw kasi ang civil service meron din silang uh, exam, no? Yung SABFRO and uh, professional eligibility exam. Okay, kaya dapat pumunta kayo doon, sabihin niyo na kayo ay magte-take ng o mag-file ng uh, penology exam. Okay. And then, kung tatanungin ninyo kung kailan ang tentative date ng exam, ay wala pa po. So, once na nakapag-file na kayo, waiting kayo kung kailan ang, uh, syempre pag nag-file kayo, malalaman yata ninyo doon sa website kung kailan yung uh, uh, exact date ng examination. So, ito ngayon, sinasabi ko is filing pa lang po. No? Hindi po ito candidacy for S K, ha? S K election, hindi po barangay election. Ito ay sa exam, ha? Mamaya. So, ayun, uh, bago ko makalimutan, no, uh, tips sa mga requirements na kailangan ninyo para makapag-file, no? Isa na rito is, uh, syempre, uh, diploma, T O R, birth certificate, good moral, good moral, no, galing sa eskwelahan ninyo. And, um, syempre payment, no? Other than that, hindi ko masyadong na-verify pa kung may kulang pa ba ako. Basta yun ang mga importante niyo i-prepare para sa pa-file ng, uh, penology exam. Okay? Uh, tips kung ano nga ba ang mga paghahandang re-reviewin ninyo, no? So, hindi naman tayo expert pagdating sa mga exam, no?
Paano masabi?
Ang tips ko lang is, uh, magbasa tayo ng, uh, revised penal code, uh, about sa mga laws, batas, patungkol sa mga regarding sa kulungan, no? Regarding sa mga P D L natin. And then, basahin natin, no, manghiram tayo ng mga books regarding sa correction. Nandun yun. Okay? Kung ilang taon ang dapat na nakulong ang P D L sa B J M P. At syempre, kung ilang taon, no, uh, pwede nang i-transfer o ilipat ang isang, B-, ang isang P D L sa correctional facility. Okay? So, yan ang paganda ninyo. Basa kayo ng, uh, uh, books ng correction. Ano po? And syempre, uh, paghandaan din ninyo ang ano, ang make sure yan nandyan yung ano, yung, uh, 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 tawag nito,
Ba't ako na naman, naman naman?
yung current event, no? Hindi nawawala sa exam. Okay po, current event paghandaan ninyo.
Paano masabi?
And then, lagyan natin ng konting langis. Konti lang naman para mas mas-smooth yung kasa natin ng baril. And reminders, no? Ito lang, uh, nahawakan na, na, nakahawak na rin tayo ng baril. Sa mga gusto lang dyan, no, na makahawak ng baril, kaya sila nag, uh, aim na makapasok sa serbisyo ay wag, wag nyo nang i-aim.
Anong kailangan kong gawin?
Alam nyo naman sa balita ngayon, mainit ang baril, no? Ang baril na ito ay hindi ginagamit kung saan-saan.
Paano masabi?
Ang baril hindi ito pinagmamayabang. Okay? Ginagamit ang baril, okay, maliban sa ating trabaho, ano, ito ay pandepensa sa iyo at sa iyo, siyempre, para sa pamilya mo, safety ng pamilya mo. Hindi ito uh, ginawa ang baril para ipagmayabang, no?
Ang may kasalanan na ito.
Kaya may baril ka, mataas na ang tingin mo sa sarili mo. No. Lalong-lalo na dapat kapag may baril ka, lalo ka dapat maging mabait.
Paano masabi?
Kasi ang baril ay, no, nakakakuha ng buhay, no, nakakabawas ng buhay.
Ano ka nasisira, ulo?
Napapansin ninyo, konti lang, hindi ko masyado nalinisan kasi nakaraang buwan nga. Nalinisan ko na to. So, itong labas lang talaga is, ito lang yung importante punasan kasi Itong part na to, pag sa Taurus, itong part na to is mabilis mangalawang. No? Pag araw-araw mo siyang ginagamit, kaya dapat nilalagyan ng oil. Ito na ginagawa natin kapag naka-off duty tayo, kailangan syempre check natin yung mga ni-issued sa atin.
Paano masabi?
And ayun, back to topic tayo. Ayun. So, mag, ano dapat mga reviewin, no? So, nabanggit ko na rin, Revised Penal Code, magbasa-basa ng mga batas. Okay, and um, current event, no? Dapat meron tayong idea dyan kasi matik yan, may kasamang current event yan. And then, correctional books, magbasa tayo. So, ayun, ha, bali hanggang dito na lang po yung ating video. At syempre, natatapos ko na rin punasan yung ating baril. At uh, habang siya niya, habang uh, nakapaglinis tayo at nakapagbigay na rin ako ng tips sa mga aspiring applicant natin. At uh, huwag niyo kakalimutan, okay, na syempre i-like and share yung ating video para makapa, para makatulong tayo sa mga iba pang aspiring applicant na gusto makapasok dito sa serbisyo. And uh, lagi ko sinasabi sa inyo, always ingat, no? And God bless sa inyong lahat. At lagi kong sinasabi ay saludo.